Guys, ang lalaki ng pakwan. Bunga ng pakwan. Oh, ang dami. Isa. Tapos dito pa, oh. Ayan. Ang ganda, ang daming bunga. Diba? Isang puno lang yan, guys. May limang bunga siya. One, two, three, four, five. Ayan, ito. Daming bunga ng pakwan. Ayan. O, diba? Love it. Laban. Ito yung pinakamalaki sa lahat. Ito ang pinakamalaki sa lahat. Ayan, ito ang pinakamalaki sa lahat. Oh. Ay. Thank you so much. Ayan. Mahinog kayo. Matamis yan, guys, kasi mainit dito sa lugar. Bye. Mm.